Lumabas din ang anomalya ni Lolo kay Bronny, Nagalit ang lahat. Napakasaklap nga po nito lalo na sa mga solid fans ni LeBron dyan mga kapatid. Natuklasan din ang hindi karapat dapat gawin ng isang manlalaro lalo na sa anak niya. Kahit pa nga isa kang superstar sa N B A, hindi nga po dapat iniimpluwensyahan ng husto ang sariling kupunan para lang sa sariling kapakanan ano. Bistado nga po si Lolo Bron dito, kaya marami nga pong nanghihinayang dahil siya pala din ang tila utak ng lahat. Paano ba naman kasi mga kapatid, inabuso nga daw ni LeBron ang power niya para lamang mapuwersa si Bronny sa liga. Dati nga pong manlalaro ang nakasilip dito na impluwensya ni The King ang lahat, kaya nasigurado ang spot ni Bronny sa N B A. Hindi dapat ginagawa ang mga ganitong bagay, kaya napakalaking mali ito sa mata ng mga solid fans ng liga. Hindi lamang nga po dyan nagtatapos sa pag-secure lamang kay Bronny ang ginawa ni LeBron din. Sinigurado pa nga rin ng tatay na mabibigyan ng kanyang anak ng guaranteed na kontrata. Biruin mong nabigyan si Bronny agad ng apat na taon na seven point nine million U S dollar. Kalimitan nga daw ay basta nasa second round pick ang isang manlalaro. E talagang hindi to agad makakakuha ng apat na taon tapos guaranteed pa. May hocus-pocus nga talagang ginawa ang tatay. Kaya pala talagang maraming umalma at napataas ng kilay din kay Bronny. Ano? Hindi nga po napagtanto ng lahat na ang ganitong klaseng talent na talagang medyo hilaw pa nga daw ang makukuha agad sa draft. Aminin man natin o sa hindi, at marami nga rin pong nakakakita na parang hindi pa nga kakayanin itong makipagsabayan sa N B A. Ni halos walang ma-contribute na puntos. Itong last laban nga lang kontra sa Miami Heat, e tatlong puntos lamang ang nagawa niya kahit pa napakataas naman ang minuto na binigay sa kanya. twenty-nine minutes nga po siyang binabad. Mataas na nga po na minuto yan para sa isang manlalaro, pero halos walang ka-impact-impact ang laruan niya. Sa huli, tinalo pa nga ang kanilang kupunan kahit pa lamang na sana sa pagtatapos ng laban. May iba na pumupuri din naman kay Bronny sa kanyang depensa. Matinik nga daw pero overall eh halos wala nga pong impact din. Baka mapagalitan lang to ng husto ni Lolo Bron kapag sinabak na sa liga at nagkalat lang ano. Lalong masasayang ang taon ni LeBron ito. Titulo pa naman ang habol niya bago magtapos ang karera, di ba? Samantala sakim si P G thirteen kaya pala pinalayas. Nakita na nga rin po ng Clippers mga kapatid kung ano ang tunay na ugali nitong si Paul George. Tinanggap at inalagaan nila ng husto, pero sa huli eto pala ang banat sa kanila. Hindi nga po inaasahan ng pamunuan ng Clippers na biglang magre-request si George ng ganito. Kaya marami nga rin pong nagulat. Parang hindi niya nga rin nire-respeto si Kawhi nito. Dahil kung atin nga pong babalikan eh si Daklo nga po ang kumbinsi sa kanya dahil kailangan pa niya ng isa pang star player. Biruin mo ba naman mga kapatid, napakalaking halaga ang gustong makuha ang kontrata ni George. Mas malaki pa nga kay Kawhi ang gusto.
Kahit pa nga po alam niya mismo na si Kawhi ang number one sa team kaya siya dapat ang may pinakamalaking kontrata. Pero gusto niyang baliktarin nga po yan. Nasurpresa ang Clippers dito mga kapatid at nawalan bigla ng gana kay Paul George. Nakisawsaw pa nga itong si Draymond Green at sinabing walang respeto nga daw ang Clippers kay P G thirteen. Pero hindi niya nga po alam na tila sakim na nga din ang hinihiling ni George kaya napilitan ng team na bitawan na lang siya. Wala nga pong problema sana si Kawhi kay George pero etong gusto niya pang siya ang maging number one sa sweldo ng kanilang team. Eh parang may mali na nga din ano. Kinuha ka nga lang ni Kawhi sa team na to. Antimano, alam niya din na si Kawhi ang leader at number two lamang siya. Kaya dapat ay alam niya din kung hanggang saan ang kontrata niya, di ba? Kahit pa nga injured malimit si Kawhi pero still dapat ang kupunan na nga din po ang magde-decide tungkol dyan. Gayunpaman parang palusot lamang din to ni Paul George para makalipat bakod at makakuha pa ng mas magandang offer din ano.